Update natin for the 11 days. Mapula pa din siya. Pero, siyempre, pagaling na siya. Ayan, oh. Pagaling na siya. Meron na siyang itim-itim na ano. Pagaling na siya. Ayan. 11 days ang ating binti na naluto sa mantika. <laughs> Hindi ako gumamit ng Betadine. Parang gusto kong gumamit ulit. Kasi yung dati kong paso, Betadine lang eh. Nilalagyan ko sa ano, 1 week lang, gumaling na eh. May napanood kasi ko, sabi daw, wag daw i-direct yung Betadine sa sugat dahil nasusunog daw yung sugat. Ay, nako, ewan. Patitignan ko din to kasi eto, oh, bakit nagnanaknak? Ayan, nagnanaknak yung dalawa. Tatlo pala, nagnanaknak. Ito, oh, ewan ko kung ano to. Ang ganda, no? May mga island, oh. Island, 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 island. Uy, parang mapa ng Pilipinas. <laughs> May mapa na ako sa binti. Treasure. <laughs> Hanapin nyo ang treasure sa binti ko.